Tayo po'y pinalad na makakausap for update ang mismong Secretary-General ng Philippine Red Cross. Nakatauhan po ni Doctor Gwendolyn Pang. Doctor Pang, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three. Doc.
Good morning po, Doc Gwen.
Hi, good morning, June, at good morning, Drew. Good morning sa lahat ng sumusubaybay ng programa ninyo sa D W I Z.
Alright. Hingi lang po kami ng update uh, with your indulgence, Doctor Pang, sa mga sinasagawa ng uh, hakbang ng uh, Red Cross kaugnay sa mga biktima po ng kalamidad sa bansa.
Yes. Um,
Ma'am.
yeah, tuloy-tuloy po tayo, no? Ah, tuloy-tuloy pong tulong sa Cebu at sa Davao when it comes to the earthquake operation. Ah, so ngayon, ah, ang Red, Red Cross po ay nagmama, nagma, ah, kami po ay nagmamanage ng four tent cities. So meron po tayong apat na tent cities, ah, dalawa po sa Cebu, dalawa po sa Davao Oriental. Sa Cebu, nasa Bogo po tayo, ang pinakamalaki. Ah, and then nasa one hundred sixty-three tents tayo, ah, more than eight hundred individuals. And then sa Medellin naman, ah, nasa almost eighty tents tayo, no? So, um, uh, almost four hundred po yung ating, ah, families doon. And then sa Davao Oriental naman, ah, fifty in, on each, ah, tent city ang nandoon na pamilya. So, um, araw-araw po nagpapakain tayo, we go around kasi marami pa pong tao ang, um, ano, they need, they still need food, and then, uh, may mga nangangailangan pa rin po ng, um, ano, water.
Mm.
Ang dami pong areas na walang tubig.
Mm.
So we continue to deliver water. Ah, tapos, ah, may mine-maintain po tayong medical, ah, tents, ah, or field, ah, tent dito po sa may, ah, ano po, sa may, ah, apat na ating, um, ah, tent cities.
Mm. Mm.
Nag-serve po siya as, ah, ah, clinics, no? Ah, bukod doon, tumulong po tayo sa mga hospitals na nasira, ah, or kung di man nasira, nira-, nag-rehab, hindi naman totally damaged, nag-rehabilitate.
Mm.
Tulad dito po sa Bogo, sa Bogo Provincial Hospital ay, um, ah, nag-rehabilitate pa rin po sila. So marami pa pong pasyente ang nasa labas po, nasa amin, nasa tent.
Mm.
Ah, meron po kaming tatlong field tent nandun po sa hospital, lahat po naka-air condition yun. Pati po yung laboratory, ah, blood bank ng hospital ay nasira. So nandun po, meron kami sa labas na sinet up din po na ano namin, na blood, ah, station, no?
Mm.
Ah, namigay rin po tayo ng dugo dahil marami pong mga hospital ang, ang nangailangan ng dugo, ah, hin-, directly and indirectly for patients affected by earthquake.
Kailangan 'yan, mm.
Mm.
Kasi yung mga iba, ah, na-disrupt yung kanilang services, no, for blood. So meron pong mga pasyente tuloy-tuloy na ngailangan ng dugo tulad ng mga dialysis patients, yung mga for operation.
Mm.
So nag-supply po tayo. And then, ah, dito po sa may ano naman, sa may Davao Oriental, Ah, yung ten cities po natin, pareho din. Meron din po tayong medical tents na nag-serve po as clinics. And then, ah, meron po tayong dalawang ospital na tinutulungan ngayon doon. Yung isa po ay nasa Mati. Um, ah, we have also our ah, two ah, tents doon. Yung isa nag-serve po as emergency room. Yung isa naman po as um, ano, ah, ah, staging station. Tapos yung sa ano naman sa Ma- Ma- Manay, sa Manay po dito po sa may ah, Davao Oriental, oo.
Yung hard hit, opo. Mm.
So dinipat kasi nasa super ah, hospital po yung ah, mga pasyente. So ah, naglagay po tayo ng um, tent po sa labas, medical tent para po sa mga ano din nila, E R nila and staging ng mga pasyente.
Po. Doc, po. With your indulgence, pasensya na po, ah, baka lang makalimutan ko po.
Opo. Mm-mm.
Ah, ano po ang pangunahing mga na-encounter ninyo?
No problem, oh.
Kasi alam naman natin, every time handa ang Red Cross eh.
Ah, bahay ang kailangan ngayon, Drew and ah, June.
Apo.
Um, dahil sa ano, dahil um, maraming nasirang mga bahay, no?
Hmm.
Ah, example sa Cebu, nasa more than four thousand ah, homes ang totally damaged.
Hmm.
And then ang partially damaged na kailangan tulungan natin mag-repair, ah, meron po tayong nasa record na more than one hundred twenty thousand homes ang partially damaged.
Uh-huh.
Pero syempre, iba-validate natin yun. Yung iba na-validate na namin.
Right. Hmm.
And then sa Davao Oriental, the same. So talagang ano po, talagang ah, shelter ang number one. Nang matanggal na rin natin sila sa evac sa ano sa evacuation centers.
Aha.
Ang may evacuation center, ah, June and Drew, ay nasa Davao Oriental.
Hmm.
Ah, and then sa Cebu, walang evacuation center. Pero yung mga tao ah, nakatira sa labas ng kanilang mga tahanan, yung mga nag- naka-tent lang, or yung mga iba pumayag lumipat dun sa tent city natin, mas mabigyan sila ng kaukulang ah, serbisyo.
Hmm. Hmm.
Mm.
And then another one, ah, yung livelihood sa Cebu, we can we should help a little. Sa Davao, wala namang major livelihood na nasira kasi ah, puro coconut farming, so di naman nasira yung coconut.
Hmm. Hmm.
And then ah, yung mga ano naman, yung mga livelihoods na mangingisda, di naman masyadong na ano. But sa Davao, ang sa Cebu ang meron konti na tulong tutulong tayo.
Doc, po. Doc, may pamilya pa po ba kayong hindi nararating na napapaabot ng ah, tulong?
Yun, oo.
Ano po ang diskarte? Kayo po pumupunta o pinupuntahan niyo sila?
Ah, meron kasing ano, ang diskarte kasi diyan, June at Drew, ay ah, sa ground, meron po tayong very strong na coordination mechanism.
Po.
Naka-coordinate po tayo lahat ng ahensya ah, kasama ang local government unit natin ah, sa pagpaplano. So, meron po kaming eh, kanya-kanyang mga ah, teritoryo o lugar na nag- nag-agree po tayo kung saan tayo mag-serbisyo to make sure lang ah, hindi po ma-left behind yung ibang pamilya. So far sa amin, ah, yung mga areas na naka-assign sa amin, dun po kami nag-iikot.
Aha.
So, sa Tent City, nasa Bogo kami and ah, Medellin, and then meron po kaming pinuntahan din sa Daanbantayan and San Remigio.
Opo.
So, uh, nagko- naka-coordinate tayo kami, no, ang Red Cross so far kung saan kami pumupunta, we coordinate, sinasabi po namin kung saan kami pupunta at saka ano po yung na-validate namin mga records and data.
Po.
So araw-araw po yan. And then um, uh, uh, in, ina- inaasahan din na marami pa rin mga lugar na hindi magkakaroon ng uh, water supply. So tuloy-tuloy yung water natin. Yan po yung mga nakita natin ano. And then syempre ngayon, Drew, because uh, in, in June, because yung sa ano, yung sa uh, uh, flu season kasi ngayon, 'di ba? So inaasahan namin na magkakaroon tayo ng ng ano, ng dapat na tulong, yes, o prevention, no, na hindi silang magkaroon ng very ano, yung severe na
Hawa ng sakit. Opo. Mm-mm.
Mm.
impact sa kanila nitong flu. So kaya nag nag-health teaching tayo, kahit sabihin mo yung as simple as hand washing is very important.
Aha. Hygiene talaga.
Nag-distribute tayo ng
Hygiene,
Opo.
mask.
kailangan yan. Oo.
Oo, hygiene, yes, very important, John and uh, Drew.
Mm.
Opo.
And then uh, syempre ano, um panatilihin nilang malusog ang kanilang pangangatawan at saka malinis ang kanilang kapaligiran para hindi sila magkaano. And then syempre maulan, maulan in the area.
Mm.
So tinuturuan din namin na oh, yung mga ano uh, at ponding areas kailangan ituyo nila agad nang hindi naman maging pugaran ng uh, dengue,
Lamok.
Yung mga, oh, mga insekto.
mosquitoes. So yan yung mga ganon. So uh, marami po tayong gagawin pa kung ano, ang hindi ganon kadami yung uh, tulong at donasyon na pumasok, no, so far. So kailangan natin mag-campaign parang matulungan natin at least man lang may mga ma-provide na tayong mga shelter sa mga tao doon. Yun ang very important.
Po.
Hindi naman kasi sila pwede magtagal sa mga ten cities.
Da, oh yeah, actually, opo.
Yun ay, yan po ay temporary lang talaga.
Opo.
Mm-mm.
Ma'am, baka makalimutan ko lang, uh, kasi hindi lang yung mga nali, mga nilindol yung at of course, yung tinututukan ng Red Cross, yung mga binagyo, ma'am, ang dami pa rin pala.
Mm. Bagyo. <laughs> Binagyo. Etong
Opo.
Mhm.
Capiz, itong recently, bumaha sa bag sa Capiz. Uh, and then, uh, marami rin tayong mga areas na binabaha. Hindi lang yun, may sunog, may fire. Eto, ngayon, etong ano, um, ano ba to? Um, marami rin tayong mga vehicular accidents
Opo. Mm. Mm.
Mhm.
kagabi sa Aklan. Multiple vehicular accidents, sampung sasakyan ang nag, uh, uh, nag, nag, uh, nagkaroon ng ano, collision,
Karambola.
Karambola, opo.
no? O, nag, uh, karambola.
Mm.
Mhm.
And then ito naman dito sa ano, um, kahit as simple as uh, example sa school sa Bicol, uh, nagkaroon ng program na uh, gumamit ng smoke emission, uh, pang pangganda ng ano, eh nagkaroon po ng
Dami, no?
Nakaapekto.
Mm.
problema
Opo.
Mm.
na nagkaroon ng hyperventilation yung mga bata. So, as simple as anong mga ganyan na emergency, tumutugon tayo ng pansin, no?
Mm. Mm-hmm.
And then aside from the challenges of every day, we have to provide blood.
Mm.
So, ano po tayo, uh, tuloy-tuloy tayo for full circle ang ating mga tulong sa iba't ibang lugar po sa ating bansa.
Mm.
Oo, John and uh, Drew.
Doc, po. Doc, uh, dinami-dami po ng uh, tinutulungan nyo araw-araw.
Mm-hmm.
Kaya pa po ba ng Philippine Red Cross o kamusta naman po yung tulong from International uh, Red Cross and uh, iba pa pong mga bansa? Doc, meron po ba?
Kaya naman po natin ang ano, kaya pa na, kaya naman natin uh, uh, John Andrew tumulong tuloy-tuloy. Pero syempre, every time tumutulong tayo, kailangan palitan yung tulong kasi may susunod na nangangailangan.
Mm-hmm. Po.
So, yun po yung ating uh, challenge ngayon na dapat mapalitan yung mga nailabas nating mga tents, mga hygiene kits, mosquito nets, yung ating mga supply kasi meron pa rin mga ngailangan.
Mm.
Mm-hmm.
Alright.
Mm, opo. Ma'am, yaman din lamang tayo po, kayo po ay nasa Red Cross at uh, of course, Pilipinas, alam naman natin na lagi tayong dinadaanan ng mga kalamidad, ng bagyo, ng pag uh, ng lindol, ng pagsabog, may bulkan pa pala.
May bulkan pa pala, Doc.
<laughs> Oo nga pala, 'di ba?
Oo.
So, hindi hindi, hindi
Uh-huh.
Yes.
matatapos ang isang araw natin pag pinag-uusapan natin yung mga calamity po.
Mm.
Ngayon pong, uh, gan- sa ganito pong panahon, ma'am, nagsasagawa ho ba ang uh, Red Cross, ang P R C po ng mga ano pong mga preparations, yung mga disaster preparedness uh, measures, mga training?
Okay. Yes.
Kasi
Mm-hmm.
Oo.
kailangan, natin yan, di ho ba, ma'am? At dapat ikintal na po natin sa lifestyle po natin yan, kagaya ng binabanggit din ni Pangulong Bongbong Marcos,
Tama. Mm.
Kasama na sa pamumuhay na way of life.
isama na sa pamumuhay natin yan, gayahin din natin yung Japan.
Mm.
Araw, bata pa lang, maliit pa lang, ready, ready, alam na nila yung gagawin nila.
Mm-hmm.
Uh, Doc Gwen.
Yes. Tuloy-tuloy po yung ating uh, preparedness, lalong-lalo na ngayon ay uh, sunod-sunod yung ating mga earthquake. So, uh, maganda yan kasi unang-una, uh, very fresh sa mind ng mga tao. Kasi alam mo, pag nakalimot, di na tayo nagpe-prepare ulit, no? So we were taking the advantage also of uh, this, is this issue na while fresh sa mind ng mga tao, we continue to uh, help uh, them being pre- to be to be prepared. So unang-una po, uh, tuloy-tuloy po yung ating mga training na ginagawa. Uh, kung paano maka kung paano natin ma-save yung ating sarili kasi we cannot be there for everybody, di ba? So, uh, at the height of an emergency, yung height of emergency talaga kayo pong makatulong sa inyong sarili.
Mm-hmm.
Kaya maganda na kayo ang natututo kung paano po mag Uh, prepare and paano po makapag uh, ma-save yung inyong sarili at the height of an emergency, no?
Po.
So, na, we, we train that. Number two, uh, syempre, we are training our own, uh, we continue to recruit volunteers. Syempre, uh, lalo na ngayon, tuloy-tuloy yung ating mga operation.
Yun. Mm. Po.
Syempre, eh, ma- ma-exhaust yung mga volunteers natin.
Mm.
Uh, magagamit natin halos lahat. So kaya tuloy-tuloy din yung ating recruitment and training ng mga volunteers natin.
Alright.
Uh, tapos, uh, yung sa mga kagamitan naman natin, uh, gusto ni Chairman Gordon, eh, lagi tayong handa, always first, always ready, always there ang Red Cross. Kaya uh, lagi kami naghahanda ng mga stockpiling namin, nag-inventory kami, anong mga kailangan na goods, anong mga gamit namin na kailangan iprepara, uh, i-train yung mga tao kung paano gumamit ng mga gamit. May gamit ka nga, you don't know how to use it, useless, di ba? So, kailangan tinatrain yung mga tao para gumamit ng ating mga rescue trucks, uh, yung ating mga fire trucks, yung ating mga ambulances.
Po.
So, tuloy-tuloy yun, no? And nag-upgrade kami ng mga gamit namin uh, continuously at nagdadagdag pa.
Mm-hmm.
Yun.
Yan.
Good news yan, ha? Mm-hmm.
So, and then, syempre, we continue to review our contingency plan. May mga drills kami for our own preparedness and for other uh, communities' preparedness.
Mm.
So, yan po yung mga uh, ginagawa, ginagawa natin. Uh, very important. Tsaka continuous monitoring uh, ng lahat ng mga news uh, uh, na dumarating or yung mga preparations pa natin kung anong season na ngayon.
Mm.
So, hinahanda natin yan.
Po.
Mm-mm.
Alright.
Sa mga nais pong tumulong, ma'am, mga gusto mag-donate, an- o paano ho ba sila makatulong, ma'am?
Mag-donate. Gusto maging volunteer.
Baka meron ho mga contact, mga number, uh, social media, ba- mga gusto pong pumunta sa Cebu o kaya gustong magpaabot ng kanilang mga ah, reliefs, mga kung ano man tulong ho yan, Doc Gwen.
Yes. Yes, so ang ating hotline po ay one four three. So in the event you want to help, you want to volunteer, or you need help. So one four three lang po ang dapat yung tandaan, one four three, madaling tandaan yun, or one one five eight, one one five eight. Yan po yung aming mga hotline sa Philippine Red Cross. Or pumunta po kayo sa pinakamalapit na Red Cross in your area. Kasi ang ating, meron po tayong one hundred two chapters all over the country and two head office natin.
Mm.
So kahit saan kayo magpunta, may Red Cross yan. Punta po kayo doon, mag-sign up, mag-volunteer, magpa-train.
Mm.
And then if you want to donate, nako, very important yung donation. Nasa Facebook page po namin, nakapin yan yung ating uh, how to donate. Uh, nandiyan po yung mga account numbers natin. Andyan po lahat yung mga ano natin, uh, uh, details ng banks, uh, yung ating um, online payment, andyan din po.
Mm.
So, mag-donate po kayo, any amount. Welcome po sa Philippine Red Cross yan. Basta makatulong tayo sa ating kapwa, that is very important.
Mm. Alright.
Alright, alright.
Mm-mm.
Very well said. With that, ma'am.
Well said po, Doc Gwen.
Thank you, June and Drew.
Mm.
Salamat po.
Maraming salamat po.
Yes, good morning.
Mm. Morning. Po.
Okay, bye.
Salamat po, Doc Gwen, sa inyo po oras. Ingat po kayo, ma'am.
Ingat po.
Good luck po.
Alright.
Maraming salamat din po.
Alright.
Salamat si uh, Doctor uh, Gwendolyn. Doc Gwen Pang, ang Secretary General po ng uh, Philippine Red Cross.